Meong!
Meong.
Hello po.
Meong sa'yo.
Myeongdong.
Meong, amyong lupa, amyong dagat.
Meong. Kamusta ang bulkan? Meong bulkan.
Ano ang Meong pangalan?
Mahilig ka ba sa Miyonggo?
Ah, basahin mo yung tanong. Basahin mo. Ayaw niyo tumigil, ah. Basahin mo yung tanong.
Bakit tinawag kang lip bite?
Oo nga.
Oh, Lip Bite King.
Sa platform ko po, lagi po ako nagli-lip bite po.
Patingin nga yun. Paano
Paano yun?
Lip bite.
Ay, grabe.
Grabe. Isa pa, isa pa, isa pa.
Kinikilig oh.
Si Bianca.
Si Bianca rin kinikilig.
Bianca.
Nakita ko.
Tagalan mo naman yung kagat. Tagalan mo yung kagat. One, two.
Slow-mo,
Yung dahan-dahan, tas matagal.
Titigan mo si Bianca.
Okay.
Yeah.
1, 2, 3.
Yeah!
Oh,
Sabi ni Bianca, gusto ko stories to sa IG.
Oh. Jojowain mo pa si Lolong. Eh, ito buwaya talaga. Oh, ayaw mo pa.
Hindi ko nga in-expect, Meme. Parang mas gusto ko na yung buwaya.
Di ba?
Oh.
Parang mas nakaka-rar sa gilid.
Oh. Sabi mo na sa kanya,
Ay, ang tapang! Ang tapang! Ay, nako! Ang tapang niya.
Yung rar na may lip bite, yung rar. Tas lip bite.
Oh, lip bite muna.
Pero Bianca, para sa ito.
Bianca, para sa'yo to ah.
Parang ano, Meme, life-threatening.
Life-threatening. Oo. Pag ikaw talaga nagmahal lang dito, life-threatening. Kasi di mo pipigil ang pag-ibig eh.
Bakit? Yes.
Diba? Ikapapahamak mo to pag sobra kang na-inlove dito.
Yes.
Oo.
May pag-asa ba sa'yo si Bianca?
Wala po.
Ay, bakit naman?
Wait lang, bakit naman wala? Kahit ako manligaw sa'yo.
Oo. If manligaw ka man, may pila po eh. So kukuha ka pa ng number sa likuran.
Ay!
Pangilan na ba yung number?
Grabe.
Pang ano?
Aray, ano to? Pila ng LTO. <laughs> Kukuha ka ng number?
Hindi, ganun po talaga yung ano. Ganun yung mga nagkakagusto sa akin, nakuha pa ng number, tapos pipila pa sila.
Pangilan ako?
Si Bianca siguro ano, pang 386.
386?
386.
Dami naman.
Sige, pero pwede po kitang iba. Kaya po. Ako na lang, isisingit na lang kita sa pangalawa.
Salamat ah, gagalingan ko.
May special treatment si Bianca sa'yo.
Oo.
No?
VIP?
Pero ito, totoong tanong ha. Marami kang naging girlfriends o mangilan-ngilan lang?
Ano lang, dalawa pa lang po.
Dalawa.
Opo.
Seryosong relasyon yan.
Seryoso?
Matagalan? Di naman.
Hindi, months lang.
Months.
Ay, ba't mabilis lang?
Ba't mabilis?
Nagsasawa ako agad.
Ay! Wow! <laughs> Honest siya, no? Ang bilis nagsasawa ako.
Di ba? Kahit ikaw natawa sa kalokohan. <laughs> Yung mukha niya. Ulitin mo ha. Tatawa ka. Oh, tanong ulit ni Kim Chiu, bakit ang bilis? Sasagot mo ulit yun ha.
Bakit ang bilis?
Ano, nagsasawa kasi ako agad.
Ba't di mo kaya? Ba't di mo kaya seryoso?
Hindi, seryoso.
Oo.
Nagigigil ako sa...
Huwag! Huwag bitbitin.
<laughs> Gagawin kong turtleneck yung santo. <laughs> Nakakatuwa ka, no?